Maupay na gab-i, mga kalatagaw. Adi kit yana sa Calbayog City, kun diin makikita ang pinakamarasa na delicacy san Samar o ng Calbayog, ang Pingping's Tinapa. Tara po. Hello, Pingping's Tinapa. Magandang gabi. So, andito tayo ngayon sa tindahan, no, ng Pingping's Tinapa na pinakasikat na delicacy dito sa Calbayog ay ang tinapa. Kasama nila ang mga labtinaw at saka bagoong. So, kung makikita ninyo dito mismo sa tindahan nila, napakalawak, ang daming binibinta. Aside from tinapa at saka ng mga binagoongan at saka ng kanilang labtinaw, meron pa silang mga binibintang tulad nitong pusit, dried pusit. At saka ito, meron silang pinyato. This is pinyato, ma'am. Pili. Pili. Sa ano kasi sa Bicol, sa Allen, sa Matnog, may mga nagbibinta din ito. Diba? Sa mga bus, sa pili, sa ferry boat at saka sa buses. Meron din silang tablea, guys. Masarap 'to. Ito naman, ma'am, ay ang, ha? Pili masapal? Pili masapal. Ah, okay. Ito naman, banana chips. Okay, meron dito si Boy Dangas. Doon sa San Jorge, nagbibinta sila nito. Ito nga yung pili. At saka mayroon silang tahong crackers. Meron silang tablea de coco. Yun ang kanina. Pero naka-sealed na siya, no? May packaging na. Mayroon silang tahong crackers. Ito, bulad. Kung sa Tagalog is bilad, no? Then, ito, dried pusit. Ah, ito, ano, danggit. Yes, danggit. Dried fish, dried pusit, danggit. At meron din silang, ito, may mga, ano sila, biscuits, iba't ibang klase. At saka dito. Guys, hindi lang tinapa talagang binibinta nila, pati mga biscuits meron din sila. Wow, ha. Ma'am, ano dito? Ah, ito, ampaw. Ito yung paborito ko, yung ampaw. Bumibili talaga ako pag bumabiyahe ako, papuntang Manila, tapos pag-uwi dito. Ito yung ampaw na paborito din ng bayan. And aside from that, guys, meron pa silang, ito, ma'am, is hopia. Ito yung hopia. Ah, hopia de langka. Ito naman ay sweet sampalok.
Meron din silang ito guys, siguro may mga banana chips at saka ha? Candy, candy, may candy sira. Basta candy. Sarap. Okay, ito. Peanut brittle. Peanut brittle, guys. Tsaka ito pa, meron silang mixed cookies. Siyempre, ang daming ampaw talaga dito. Bakit iba't iba bang klase ng ampaw?
Bigas lang yan.
Ito ang sa bigas. Lula Daday.
Yung isa naman yung parang
Ano siya?
giniling na bigas na lagyan ng peanut.
Ah, okay. Hindi pa sila ganun. Iba't ibang klase ng mga candies. Ayan, no. Then, oh, wow. Mga ilang years na po dito na tayo yung tindahan na to? Sa pinakauna, o pinakauna talaga yun. Iba't iba yung nagmamanage dito at saka doon, pero magkapatid lang, ano, magkapamilya. Ito yung tinapa nila. Ito ay isda, tinapa PASALUBONG PING'S tinapa ng Calbayog. Anong klaseng isda to? Hagumaha. Sa Bisaya, buraw. Hasa-hasa. Hasa-hasa. Okay. So, di ba may ano ma'am, tamban? Ay, ubos yung tamban. Ay, meron pa ito. Ito ano, di ba? Yung tamban. Ito siya, guys. At saka yung bagoong. Ito pa ba? Ano to tawag dito ay ginamos. Alam nyo ba guys, isa din sa sikat dito sa Samar ay ang ginamos. Yung ginamos, yung mga dilis na maliliit dilis na isda, yung pinipreserve nila na pwede siyang ano, after a month hanggang ilang taon is nakapreserve siya, napakasarap niya, ito siya. Pag kumain ka nito, pwede mong lagyan ng suka, ng sili, ng limon. Ito, pwedeng sa mga root crops, sa saging, sa balanghoy, kamote, pwede siya. Kahit sa kanin naman, pwede din. Ah, ito, mayroon silang sisi. Ito ay sisi. Alam niyo ba kung ano ang sisi? Yung sa may bato-bato na dumidikit na parang shell, talaba. Ano? Talaba. Ito siya. Kasi yung sisi sa amin, yung mga nasa bato din na dumidikit, meron din namang mga talaba sa amin sa, oo, dagko ng talaba. No? So ito siya, grabe guys, ang sarap nito. Ito, ano naman to ma'am? This is, ha? Kesong puti. Mayroon silang kesong puti. Ito na nga guys, dilis.
Have natin. Ito siya, dilis. Ito yung sinabi kong maliliit na isda. Dried siya. Dilis. Ito naman yung pag ginamos, ito parang ganito din siya. Pero naka-preserve na talaga to pag matagalan. Ginamos. At saka, ano pa ba dito? Ah, may turmeric din sila. Turmeric. Parang may pagkahawig siya sa luya. Sa Bisaya ng turmeric is dulaw. Tagalog ata yun, dulaw o Bisaya. Herbal siya. Pero hindi siya ginger ako, sinasabing luya, hindi. Iba yung turmeric sa luya. Meron din silang Spanish style sardines. Sardinas. Meron din silang Philip homemade peanut butter. Kung gusto nyong paborito nyo talaga pag kumakain kayo ng tinapay na may mga tawag dito, palaman, 'di ba? Peanut butter na guys, andito lang yan sa Ping Ping's Tinapa. Meron pa. Sino mahilig uminom? May tuba <laughs> dito guys. Ito, tuba. Ma'am, original talaga to na tuba. Sanyog. Magkano naman isa nito?
480.
Ah, 480. Tuba Halina wine. Tuba Bahalina. Ah, minsan nilalagyan to ng Coke or Pepsi. No, yung iba naman grapes. Okay. Tagay tayo mamaya. Okay. So guys, ito talaga, pipili lang kayo ng kung ano-ano mga delicacies dito sa Calbayog na matatagpuan lamang dito sa Matobato, Barangay Matobato. Ito naman ay naka-preserve na. Open nga boss, dali ka. Kung sino yung bibili nito, diretso na lang tali. Packaging na siya, naka ano na siya. Magkano naman ma'am isang ganto?
500.
Ha?
500.
500. May 500 ba kayo dyan? Ito ma'am, ano to?
Mura na
Ah, Moron Special. Chocolate Moron Special. Charan. Sige lang. <laughs> Alright. Mayroon silang natirang, ano, may natira pa silang labtinaw. Yung hindi talaga dried na dried na isda o binilad talaga ng mga ilang araw. Ito oh. Halika boss, ito siya.
Pwedeng prituhin na. Hindi siya masyadong maalat. Ito ang tinatawag na labtinaw. Kung gusto nyo na masasarap na mga delicacies o mga pasalubong para sa kamag-anak natin, kapamilya, kaibigan, dito mismo sa Matobato, Purok 4 ng Calbayog City, matatagpuan ang ating tinapa na pinakapaborito ng bayan ng Calbayog.